Guys, eto na po, Maymay Entrata bumaba na sa stage singing Tsadamahigugma from Rocky Rox Santos. Video po ito, mga kaibigan. I think proud na proud si Rocky Rox Santos sa kanyang alaga, si Maymay Entrata, in this campus tour with all the rant and the cheering and the screaming and all the I love yous na narinig ko. Grabe, I love you more, Maymay Entrata. And thank you, Mr. Rocky Rox Santos, for sharing this moment with us. We really are so thirsty of this kind of performance ni Maymay, having good time with the audience, just like having a big concert. And this time it's a campus tour, just a campus tour. But I think the crowd speaks a lot of love on Maymay Entrata on this one. Thank you for all that love. Oh my goodness me, that performance really, really make us crave for more, mga kaibigan. Let's go and watch this from the account of Mr. Rocky Rox Santos, Maymay, Tsadamahigugma.
Lahat na lang ay kalaban, may taong kinabang sa'yo. Ay kilala nasasaktan. Lahat na lang ay kalaban, may taong kinabang sa'yo. Kapit lang dahil darating hey!
Sana ka na. Araw-araw ay gumigma, mahigugma, di na nasasaktan. Lahat na lang ay kalaban. Sa'yo. Kapit lang dahil darating din yun.
Diba?
Kapit lang dahil
O, diba? Sinong hindi magiging proud niyan? Grabe, nakakalula ang performance. Kakalula yung pagmamahal ng mga tao. Starpop Philippines saying, kumabog ang buong RTU!
Sabay-sabay po! Ako'y magiging ako. Ay, di
Yarn, oh! Kasi si Maymay may koneksyon. Gusto niya talagang ma-enjoy ang bawat performances niya at gusto niyang lahat ng nandoon sa event na yon ay talagang makikijoin sa kanya habang siya'y kumakanta, makikisayaw habang siya'y sumasayaw. Gusto niya talaga yung makitang ipinagsisigawan ang pangalan niya, marinig, at gusto niya makita ang lahat, halos Tumatalon, nag-i-enjoy kasi once she was a fangirl. Kaya, oh, sabi niya, yes, OMG, ito yung pinakamalapit kong video with her. O, diba? So, proud na proud tayo sa mga ganyang performance ni Maymay Entrata. Yes! Campus Tour pa more. May kasunod pa ba ito? Hindi natin alam. Maymay number one says, Meridel namin yarn. Pagkatapos ipinagsisigawan ni Starpop Philippines na humabog ang buong RTU with Maymay's song, Amakabogera. Ah, diba? Hindi lang Amakabogera. Kasi meron ding Tsadamahigugma. Sabi naman ay, kung ako din naman sa pwesto na papasigaw din ako ng bongga. Wow, okay lang yan, sigaw pa more. Hehehe. Yan, hindi talaga napigilan ni Isashi ang kanyang nararamdaman. Ang sar ng tenga nung pagsabay ng RTU sa Amakabogera. Grabe, Chinami says. When, ayun, nakita niya ang post ni Mr. Rock Rox Santos video. Let's go, let's watch this. Ano kaya ito? Ano na naman kaya itong pasabog na ito? Let's go! Let's go!
Hello guys. Look. This is it, pansit.
Woo!
Hello guys. Look. This is it, pansit.
Happy happy ang kanyang music label sa outcome at sa pagtanggap na may pagtanggap na ko.
Hello guys. Look.
Hindi ko na alam anong sasabihin. Basta nakikita ko lahat halos ng video isinisigaw ang pangalang Maymay! I love you, Maymay! O diba? So yes, yan po ang ating update for now. I will bring you more later, mga kaibigan, dito lang sa ating channel. Gusto kasing marinig ninyo ang bawat sigaw Bawat galaw, makita ninyo ang bawat galaw, o, di ba? Ganyan mag-perform, hindi kailangang bumaba sa stage para alive yung crowd, o, di ba? Pero wag ka dyan, Casio Berry. Bumaba siya, pero ayun, pinagkakaguluhan. Ay, halos lahat gusto niyang papicturan. Diyos ko, halos lahat gusto niyang kamayan. Pero syempre, kailangan niyang bumalik sa stage. Pero it was indeed a successful one. Congratulations, Starpop Philippines. Sakto lang ang ginawa niyong dinala niyo si Maymay sa Rizal Technological University. Woo! This is it, Pansit! Sabi nga ni Mr. Rock Rock Santos, this is it, Pansit. Alexander Lexter Jules. I will bring you more in a minute.